Nagtingin-tingin nga ako ng pwedeng mamerienda ngayon, love.
Paano
Ano ba naman, ngayon lang nagpa-feel sa akin yung gutom. Hindi kasi ako nananghalian kanina kasi hindi pa ako gutom.
Kaya
Kaya ayun, ngayon natataranta tuloy ako kung anong kakainin ko. Eh halos ng mga nakita ko hindi ko type kasi halos kakakain ko lang din yan nung nakaraang araw.
eh
Lalo na to, itong spaghetti. Tira lang din yan kahapon.
ewan
Ewan ko ba, ang dali-dali ko talagang magsawa kapag sa pagkain.
pero
Pero kapag sa'yo, syempre hindi. Lah, at ayun, sakto nga may natira pang isang pipino dito na isang piraso. Tas may isa ring malaking sibuyas. Eh kanina may nakita din akong flour tsaka cornstarch. Kaya ayun, naisip ko magpabili na lang ng itlog.
para
Para kwek-kwek na lang din yung memeriendahin ko ngayon at hindi na rin ako kakain ng pang dinner. Sobrang dami ba naman ito? Itlog pugo nga talaga dapat yung pinapabili ko kaso wala daw. Kaya ayun, itlog na lang ng forty-five days yung pinabili ko.
kaya
Pwede naman na siguro to. Ako lang din naman yung kakain.
then
And ayun, habang nilalaga ko yung itlog, tamang kain lang ng ice cream kahit umuulan. Ako lang ba yung ganito? Yung kahit ang lamig-lamig na kumakain pa rin ng malamig na pagkain. Share ko lang naman. At ayun, sakto nga luto na rin yung itlog.
tinanggalan
Tinanggalan ko nga lang to ng shell. Dinahan-dahan ko naman kaso isa lang talaga yung na-perfect ko. Sa walong itlog, pito yung nasira ko.
sa
Nako, hindi pa talaga pwede mag-asawa. Sayang nga, gusto ko pa naman na. Char! Anyway, pagpasensyaan nyo na yung pagbalat ko sa itlog. Ako lang din naman yung kakain, kaya okay na yan. Then ayun, gumawa lang ako ng pangcoat sa itlog. Hindi ko nga sure kung tama tong ginagawa ko. Tansya-tansya na lang din lahat. Wala nga pala ako nilagay dito na pampalasa.
wala
Like, mga magic sarap, ganun. Yung nilagay ko lang paminta at saka asin.
in
Tapos kinoat ko lang ulit ng flour yung mga itlog kasi wala lang, trip ko lang din. Then nilagyan ko rin pala to ng isang timbang mantika. Lah, ba't isang timba?
ba
Isang kutsara lang yun eh. Tapos ayun, kinoat ko lang dun yung itlog mo. Lah. Then pinrito ko na sa mantikang limang taon nang na-stock. Charot. De joke, kahapon lang yan laba. Nagprito kasi kami kahapon ng fishball at saka kikiam. Yan yung pinagprituhan niya.
yan
Hindi ko na nilagay sa lalagyan kasi medyo may amoy. Kaya ayun, ginamit ko na lang din ulit ngayon. Ba't pa kaya ako nag-explain no?
but
Eh hindi mo naman ako naiintindihan palagi. Lah, nagdrama. Anyway, gumawa rin pala ako ng sausawan. Syempre, may pipino na na naman yun tsaka sibuyas.
nilagyan
Lagyan ko rin yun ng asukal, asin at konting paminta.
syempre
Syempre, hindi mawawala yung sili dyan. Medyo mahilig kasi ako sa maanghang eh.
alam
Alam mo naman na yun, diba? Nga pala, yung lasa nitong kwek-kwek na ginawa ko, okay lang din naman.
lasang
Isang arena na may itlog, malamang. Pero nabusog ako dito, love. Ang dami ba naman?